Hey guys, for today's video, nagpapakitang gilas po yung anak ko. <laughs> Charot lang po. Baka mamaya marinig niya or makita niya tong video, magagalit siya sa akin. Ito nga po pala si Jay, ang nag-iisa kong anak. Sa ngayon po, wala po kasi silang pasok kaya tumutulong po siya dito sa paggawa or pagmasa-masa ng semento ba. Ayan, so sabi niya po sa akin, "Mama, magtrabaho po ako kahit tag 50 lang po yung araw." Nakatatlong araw na daw siya, guys. Ewan ko lang kung totoo. Tatanungin nga natin mamaya si Sis Lealyn. Anyway, guys, yung nakapula pala ay ang aking kapatid. Yan po yung sumunod sa akin. Kugihan kay na sa tanan, guys. Karon kay wala may kanang open ang sentral, yung gilingan ng mga asukal ba. Kaya tumutulong po siya sa paggawa ng bahay. And maraming salamat, Ben. And shout out nga po pala sa kanyang asawa dyan na napakakugihan po, si Jenny, og ang iyang tatlo ka anak. Ha, sige nak, paningkamot dira para makakwarta ka. <laughs> Tapos ngayon, papunta sila sa Mananawin dahil magbubukas po sila. First bukas nila ng piso wifi ni Jay. Kasama ng aking kapatid na si Jan Jan. Yan, may dimple pa yarn. <laughs> At syempre, ang aking kapatid din na si Leah Lynn. Ayan, shout out nga po pala kay Sir Kevin. Maraming salamat talaga dahil yan po siya ang parang partner namin na para makapag pataod mi ba og kanang piso wifi. Salamat kay Sir Kevin. Ug naa din na sila'y boutique. Ayan, kung gusto niyo mga damit, yung mga bago talaga yung mga style. Oo. Punta lang po kayo sa Charms Boutique. Ayan. So, yan na po, <laughs> nagkataw-an na. Kay ayaw kasi talaga magpa-video ng dalawang to. Ewan ko ba? Charan! Maraming maraming salamat nga pala sa aking cousin, Tita Rosemary, dahil nire-remind niya ako lagi kung kailan pa sila doon malagyan ng piso wifi. At ito na po yung kanilang nakuha ngayon. Maraming maraming salamat po sa lahat at God bless po.